Tulak kita.
Wala na ito yung ilog dyan. Pagpasok mo doon.
Ayun na, may bahay na dun, oh. May ano na dun, oh.
Teka, ano ba ginagawa namin dito? At paano kami napunta sa ganitong sitwasyon!? Well, ganito kasi yan. Matagal na naming pangarap na makapunta sa Mapanuepe Lake sa New Zealand ng Zambales. At last year ay nakarating kami sa pinakabungad lang at ipinangako namin na babalik kami tahanapin to.
Dito tayo sa middle of nowhere. Ang daming path na gustong daanan nitong mga to. Pero hindi natin alam where it will take us.
Well, ngayong araw, after namin magbonding sa poso, ay naisip namin na tara nga't hanapin na natin ang New Zealand. Kaya ayun, kahit two P M na ay lumarga kami papuntang San Marcelino.
Dati diretso lang to ah.
Although wala pang official announcement na open na sila, ay may mga nakikita kami ng mga post sa social media na parang open naman na. Normally ay may mga available na tour guides na pwedeng bayaran para masamahan ka papunta doon. Pero wala kami nakita eh. Or baka gusto lang namin talaga na i-discover ang lugar on our own. So meron ditong mataas na lumang tulay, which by the way ay nakakalula talaga. At nakakakaba na baka lumusot kami at mahulog.
Oy! <laughs> Baba! Hindi ako tumitingin sa baba.
Huwag ka tumingin sa baba.
Hindi ako tumitingin sa baba. Ah, malapit na. Ah! Ah! Ito yung nakakatakot na ano, buhangin.
Ay, ang ganda!
Kapag tawid mo sa tulay na to, ay simula na ng kalbaryo. Hmm, a good kind of kalbaryo I should say.
Andito kami sa somewhere in Zambales kasi hanapin namin yung Mapanuepe Lake. We've been here sa spot na ito a year ago and dito kami nag-stop kasi dito kami naligaw. Pero this time, we will try <laughs> na maligaw ulit.
Maliligaw ulit.
So, samahan nyo kami! Sundan nyo lang daan, ang daan. Ito pa. <laughs> Ayun pa.
Asan na Tayo.
<laughs>
Susundan mo lang ang trails na mostly ay pakanan. Ang totoo ay nalaman na lang namin yan ay after naming magpaikot-ikot sa kalawakan ng maganda at mabuhangin na lugar na to ng halos isang oras din. At mabuti may nakasalubong kaming pamilya ng mga Aeta at itinuro sa amin ang daanan. So yun na nga, mostly ay pakanan ng mga trucks. Pero talagang maraming sanga-sanga kaya nakakalito rin talaga. Sa'yo, kung tatahak ka sa same na daan na to, ang best way talaga ay mag-hire na lang ng tour guide para walang ligaw at safe ka. At kung may aberya man, ay hindi ka nag-iisa sa strange at malapuzzle na lugar na to. So yun, may mga ilog. I mean mga ilog. Although mabababaw naman ay kailangan mong gamitin ang iyong mga mata para makita ang mga bakas ng mga dumaan na mga sasakyan. Mostly ay mga single o kaya mga kulong-kulong.
Ayun, may bahay na dun, oh. May
And super helpful para sa amin kapag nauna si Joann na maglakad para masukat ang lalim at lambot ng ilog.
mababaw lang.
So yun na nga, after na pagtawid sa mga ilog-ilugan na to, ay nasilayan namin ng maliliit na flags na syempre ay maisip mo na heto na ang mga campsite. Kaya sinundan namin ang mga yon.
New Zealand.
At unti-unti naming nare-realize na may iba-iba palang mga campsites dito.
Camping.
At kung saan papunta itong sinusundan namin ay wala kaming idea.
Bubuhayan na ako ng pag-asa.
At sa tuwing inaakala namin na malapit na kami ay lalo na namin nare-realize na hindi pa pala. Hindi pa pala tapos ang kalbaryo. Dahil kinailangan pa nga naming tahakin ng maliliit pa ng mga streams at malagubat na mga daan na maputik din at the same time. Well, yun, dumating din, tumambad sa amin ang magandang lake at ang malawak na field. Napakaganda, ang payapa. May mga gansa pa nga na gustong gusto ni Joann. Ah, at gustong gusto din siyang atakihin.
Yan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Huwag kang tumalikod dyan. Ayan na, dir. Tutukain ka na, dir. Tutukain ka, dir.
<laughs> Huwag mo naman ako takutin.
Ayan nga't may boat pa na napadaan.
Parang beach, no? Feeling ko, ito yung, ito yung famous, ano.
Payapa at napaka-enticing na tambayan dito. Pero, parang hindi pa ito yung pinaka-eksaktong place na inaasahan naming mapuntahan. Dahil kung maganda naman dito, ay mas maganda doon. At least ayon sa mga napapanood namin ng mga vlogs. Well, in short, ay sawi pa rin kami sa paghahanap sa New Zealand. Nandito lang yun summer for sure.
Ganda yung lugar.
Pero kami lang dalawa ang nandito dahil ba tapos galing bagyo.
Weekdays. Yeah.
Literal na nakatayo kami sa putikan. Di na natin na videohan, lumubog tayo kanina sa Kumunoy.
<laughs>
Kailangan namin itong hatakin dalawa.
That's G.
Let's go. Pero dahil magdidilim na nga, eh nag-usap kami na again, babalik kami dito at hahanapin namin muli ang New Zealand sa Zambales.
Excuse me. Thank you.
And maybe, meron na kaming kasamang tour guide sa susunod. O siya sige, sa susunod na naman dahil may tatawirin na naman kaming mga ilog na dinaanan namin kanina. Cheers!
Ayan ang daan. Basang-basa. Puro water.